Ano to? Tulog.
Oh no!
Pre, halika. Halika, pre. Ay, natulog. Ba, may naisip ka dyan? Ba, oo, di pa ako nakakabawi dyan sa ano, nilagyan ako ng sungay. Baka may naisip ka pang bawi dyan, pare.
Gusto mo bumawi talaga?
Oo.
Sige, hintayin mo ako.
Pre, ano yung kinuha mo? Ano yan?
Eh, di ba? Nung nakaraan, binigyan ng sungay.
Oh. Oh.
Eh, ngayon naman, <laughs> ang magiging bawi mo,
Ano yan?
lalagyan natin ng third eye. Ano kaya? <laughs> Hey! Kaya Tols, may third eye na.
Oo, may third eye po.
Hindi ko binubuksan yun.
So, ayun mga idol, good morning sa ating lahat, oh. Aga pa ngayon, oh. Sarap na magkape. Ah, mamamaril na naman to sila Kuya Gabo. Ano po, no? Marami na namang huli to sila mamaya pag uwi. <laughs> Makapagkape na po. Tingnan mo na ba? Ayun, nandito na yung gamit. Ah, ano to? Tulog. Sayang ka. Sayang ka, wala si Makmak. Kung nandito yun, yari ka. Baka makabili mo. Pre, halika. Halika, pre. Ay, natulog. Oo. Ang aga-aga tulog eh.
Ano, tara, basketball tayo.
Mamaya na, pre.
Bakit?
Ba, may naisip ka dyan?
Ano, bawi ka?
Ba, oo, di pa ako nakakabawi dyan sa ano, nilagyan ako ng sungay. Baka may naisip ka pang bawi dyan, pare.
Gusto mo bumawi talaga?
Oo.
Sige, hintayin mo ako. Hintayin mo.
Pre, bilisan mo, baka may dumating pa magpapagupit. Sige. <laughs> Yari ka, kuya.
Much, much later.
Ano kaya kukunin doon? <laughs> Baka kabawi ba talaga ako? Yari ka, kuya. Yung, pre, ano yun? Oh, tulog na tulog. Pre, ano yung kinuha mo? Ano yan?
Eh, di ba? Nung nakaraan, binigyan ng sungay.
Oh. Ano yan?
Eh, ngayon naman, ang magiging bawi mo,
Ano yan?
lalagyan natin ng third eye.
Pre, lahat trip yan.
Pre, kapitan mo itong camera, bili.
Hindi mo na tayo. Umadrib yan. Huwag kang maingay. Baka magising. Bawing-bawi ka dyan. Binigyan mo. Huwag ka maingay. Sige, gising mo, hingi ka na mainit. Ubusin mo muna tawa mo. Ubusin mo muna tawa.
Kaya. Kaya. Kaya.
Ayun na, gising na.
Oh, init pa. Yeah.
Oh.
Wala ka ba? Ano mainit?
Ano kaya?
Ah.
<laughs> Hey!
Ay, dalawa katago.
Oo nga. Eh, babasketball kami. Nakasapatos na nga ako eh.
Oo.
Eh, magkakapilan daw to ah.
Okay, pwede na akong mainit. Oh.
Sarap ng tulog ko eh.
Baka gusto mo rin lang sumama.
Sama ka? Ayaw. Nagkatabi na nagkatabi.
Baka lumabas eh.
Ubusin mo na tawa mo, baka biglang lumabas. Ayun na. Okay, sasama ka ba?
Tama ka?
Hindi. May gagawin pa ako, idol Mac eh. Saan tayo?
Kahit saan, kung saan may malalaroan eh.
Oo.
Ano?
Okay, ito.
Tama ka na sa amin, kuya.
Puyat, napuyat ka ata.
Ha?
Puyat ka ata.
Ako nag-jogging, idol Mac.
Eh,
O, alas 4. Diyan lang, ikot lang ako palengke.
nakauwi mo lang ba?
Pauwi ko lang.
Kaya pala eh.
Hmm.
So, manuli ng tulog eh, no?
Oo ba? Sarap ng tulog ni kuya ba?
Sarap ah.
<laughs> Sarap talaga ng tulog pag ganito.
Dapat ko nga, hindi ko na tinulog eh.
Bakit?
Hirap pala pagka ganun. Ay, lalo pa nakakita ang katawan ko, dapat ginawa ko na lang.
Oo, saan mo na tinulog?
<laughs> Tapos tawa to. Tawa ng tawa.
Kuya, totoo ba yung ano? Yung sinabi mo na ano, yung may na ano ka, may nakikita ka?
Ano nakikita?
Pre, parang ano yan, pre, bukas daw yung ano, yung third eye.
Eh, yeah, may third eye ka?
Hindi, sa akin, Idol Mac, totoo lang, pag may third eye, hindi nyo na para naisip magkaroon kayo ng third eye.
Ah. Bakit?
Ba, mahirap yun, Idol Mac, kasi nga marami kang nakikita doon.
Eh, bakit? Anong nakikita mo?
Minsan, Idol Mac, totoo lang, minsan makakita ka, nakatayo.
Oo.
O, minsan pag lingon mo, ba, biglang mawawala.
Ba?
Oo, pre, ganun nga pala yung sinabi sa akin ng kahapon.
Mawawala.
Eh, di may third eye nga, no?
Lalo kinabahan ako dito kahapon, pare.
Ayun, yun lang, pag bukas ng third eye, Idol Mac.
Eh, well, mahirap pag may third eye, eh, no?
Kaya nga, pre.
Ayun nga yung sinasabi sa inyo, huwag nyo na naisip magka-third eye.
Oo.
Ako nga ay, totoo lang, miski gusto kong buksan, eh ayoko eh.
Eh, <laughs> natawa to.
Mm-mm.
<laughs> Wala. Seryoso yung pinag-uusapan, eh, natawa, no?
Wala, ngayon lang nakita kong tumawa ng ice to ah. Mukhang masaya-masaya.
<laughs> Ewan ko ba dyan?
Much, much later.
Ano, bilisan mo. Bilisan mo magkape.
Oo pa, kukunti na lang to, pare.
Wala to.
Sinama ko pa yan, Idol Mac. Talo kayo niyan.
Kaya nga,
Matalo daw.
talo na sa pusta, libre pa.
<laughs> Yung 3 point. FT, kaya ako sumama, FT. Pagpita mo na ako, tatanggalin ko. Oo, papapot
Papagupot.
Ay, may pasok pa dito, pare Mimon.
na.
Eh,
Yung ipasok.
Mm.
ba, Kaya may third eye na.
Oo, may third eye ba?
Third eye. Hindi ko binubuksan yun.
Ba,
Mahirap na, Idol Mac.
mahirap talaga. Pag nakakakita ka ng gano'n, yung may nakatayo, <laughs> tapos biglang mawawala.
Oo, ba, oo.
Pero minsan nga, sa akin, minsan, totoo lang, ayaw kong buksan, Idol Mac.
Mm.
Eh, ayaw buksan. Ayaw buksan, ayaw buksan. Ano?
Ano to?
Ba't ano yan? Ano yan?
Ano dyan sino?
<laughs>
Kuya, akala ko wala kang third eye.
Paano ba? Di mo bubuksan? Meron din bukas, bukas. <laughs> Nilagyan ni ko. Takbo. Yari ka, may third eye. <laughs>